Hi! Ngayong araw na to, ipapakita ko naman sa inyo kung paano natin lutuin ang sauce ala King. Sobrang sarap na, pwede pa natin tong ipangnegosyo. Etong recipe na to, ipapakita ko sa inyo kung paano natin to lutuin. Sobrang dali lang at paniguradong pasok sa budget nyo. Tara, umpisahan na natin. Combine natin ang one fourth slice ng onion, one fourth slice ng red and yellow bell pepper, celery leaves, at ilagay lang natin, gagamit ako dito ng mini chopper para mas madali lang natin itong gawin. Hindi na natin kailangan pang magtadtad pa sa paraan na ganito. Then, set aside muna natin to. Sa saucepan, maglagay tayo ng one tablespoonful ng butter. Kapag nag-melt na yung ating butter, pwede na natin i-add dito yung ating chopped veggies. Saute lang natin ito hanggang sa lumabas ang aroma nito. Then mag-add na tayo ng one teaspoon ng salt, one teaspoon garlic powder, three tablespoon ng all-purpose flour.
Dito sa part na to, medyo matrabaho dahil kapag nailagay na ang harina, kailangan haluin natin itong mabuti hanggang sa maging ganito na ang texture nito. Then, nag-prepare na rin ako dito ng one and a half cup ng hot water. Nimix ko lang ng one cube. Then, kapag natunaw na yung, uh, chicken cubes natin, then haluin lang natin itong mabuti. Huwag natin ilalagay lahat yung ating chicken broth. Dahan-dahan lang ang paglagay nito hanggang sa maging parang paste na yung texture nito. Then maglagay ulit tayo dito ng konti. So haluin lang natin itong mabuti para maging smooth yung texture nito at para makita nyo din kung paano talaga ang procedure nito. Then haluin lang natin itong mabuti hanggang sa maubos natin yung ating chicken broth. Kaya tingnan nyo, ayan, ang ganda na ng texture niya. Then hanggang sa nailagay na natin lahat yung ating chicken broth. Then, lagay na rin natin yung half cup ng fresh milk or evap milk. Then yan, haluin din ulit natin ito. Kapag ganito na ang texture nito, then lagyan na natin ng black pepper. Ayan, sobrang perfect na ang pagkakaluto nito.
If ever na nalalaputan pa kayo dito, pwede kayong mag-add ng konting water or fresh milk pa dito. Ayan. Pero para sa akin, perfect na ito para dito sa ating, uh, chicken ala King. Ito lahat ang mga exact measurement ng ating recipe for today. Sana nagustuhan nyo tong ating sauce ala King. Thank you for watching. See you in my next video. Bye! Don't forget to follow para updated kayo lagi. Bye!